Ay. Kanta, si Riza man pakanta, ha?
Kung batid mo lamang ang damdamin ng aking puso, malalaman mo rin kung sino ang tunay kong mahal.
Si Riza man pakanta, ha?
Si Riza man.
Kanta man daw, Riz.
Ako ba o siya?
Ba?
Sino ba sa aming dalawa?
Narinig mo?
Di akon marinig.
<laughs> O, si ate naman.
Ha?
Siya naman.
Ikaw. Kasi no,
Madilim ang gabi noong tayo'y namamasyal.
Yee! Yan ang kaibigan ni nanay.
Si nanay
Sa atin ay walang tanglaw.
Ganyan sila noon.
Ngunit dahil sa Kapiling ko ay palaging ikaw.
gitara lang.
Yee!
Dilim man ang gabi't singliwanag na rin ng araw.
O, sagutin mo, Nay.
Ikaw man.
Ikaw naman.
Ay, huo, akon nga tumanon ro inyo nga
Pareho ra to kanta ko.
Kun indi ko ra pagtumanon, singhanong uwa't edukasyon. Rang gusto kunta nga hambaeon, kita tanan magkilinansyon.
Oo.
Mamati kita't mayad-ayad it kansyon ku
Yan ang mga matanda na kaibigan ni nanay.
Pamati kamo nga tanan.
Ikaw man din.
Sa sueod pati sa liwan. Pamati kamo't mayad-ayad it kansyon ku kadagayaan. Rang gusto kunta nga hambaeon, kita tanan magkilinansyon. Mamati kita't mayad-ayad it kansyon ku kadagayaan. Pamati kamo nga tanan sa sueod pati sa liwan. Pamati kamo't mayad-ayad it kansyon ku kadagayaan. Rang gusto kunta nga hambaeon, kita tanan magkilinansyon.
Mamati kita't mayad-ayad it kansyon ku kadagayaan. Pamati kamo nga tanan, sa sueod pati sa liwan. Pamati kamo't mayad-ayad ku kansyon ku kadagayaan. Bisan magbulublag ag magtalikuran.
Haman daywa ko tariin mo?
Maya, ha?
Long play.
Haman daywa ko tariin?
Long play.
Ay, di na. Daywa ron ako di pagdugangan ko.
Aw, sige.
Bisan magbulublag ag magtalikuran, mayad natong buot indi pagkalipatan. Bisan kon mabuhay, kon ginahipigan, wa't pagkalipat sa oras nga tanan. Oras ini karon, tiyempo nga mangitngit.
Akanta ta kami.
Kamo ay galakat lubos sa kasakit. Ro akong hibilin sa amigang hingpit. Duha-duha ayhan kamo magabalik. Kon parte sa kakon, wala gid sing bangdan. Mga sentimiento sa sueod it dughan. Pero tao kinyo, amigo kong tanan, kon anong motibo sa sueod it dughan. Kon halos pa lamang indi magbulublag, mayad natong buot nga naghilianad. Alinon kay swerte binadlit sa palad. Malayo nga lugar do atong pag-antad. Kon halos pa lamang indi magbulublag. Bisan maayo tang buot nga naghilianad. Alinon kay swerte binadlit sa palad. Malayo nga lugar do atong pag-antad. Kon parte sa kakon, wala gid sing bangdan. Mga sentimiento sa sueod it dughan. Pero tao kinyo, amigo kong tanan, kon anong motibo sa sueod it dughan. Kon halos pa lamang wala.
Ika na.
Paul.
Paul na, Paul.
Kon halos pa lamang wala sing mga sentimiento sa sueod it dughan. Pero tao kinyo.